Dati, ang pabango ko, Bulgari, Chanel, Bath and Body, Victoria's Secret. Pero ngayon, White Flower, Vicks, pero madalas, Efficascent Oil. Depende kung anong masakit.
Mabait akong babae. Ang gusto ko ay si kumpare. Kapag wala na si kumare, hiramin ko.
Pogi? Sige na.
You're always on my mind, mind.
Quand t'es venu dans la rue inconnue, tu
You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby.
Nagtataka yung mga marites kong kapitbahay kung bakit daw araw-araw lumalabas ako ng bahay. Eh syempre, kung hindi ako lalabas ng bahay, wala kayong topic.
Alam mo, mahal, kahit araw-araw pa tayo mag-away, lagi mong tatandaan na hindi ako magpapatalo.
Ano ba yan? Uulan tapos sa araw. Parang ikaw mangingialam, wala namang alam.
Pinuyat. Pinakilig. Pinasilip. Putang ina, hindi pala ako ang bet.
Napaka-unfair talaga ng buhay. Biruin nyo, nung tambay ako, wala akong utang. Tapos nung nagkatrabaho ako, patong-patong na yung utang.
Kahit paano ang sa'kin ay gawin, dahil mahal ka'y handa kong tiisin. Kahit mo saktan, di ko papansinin. Ang pagluha ko'y huwag mong intindihin. Ang pag-ibig daw ay krus na kay bigat. Ang layuan kay payo Lang lahat, di ko magawa, mahal kitang tapat. PS, I love you, yan ba'y di pa sapat? PS, mahal na mahal kita.
Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko?
Di ako magbabago, tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso.
Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig.
Yan ay asahan mo pagka ako'y tapat sa pag-ibig.
Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay, hindi magtataksil kahit na
Mare, hindi naka-lock yung pinto nyo. Baka mapasok kayo. Wala ba si pare dyan?
Wala si pare mo, umalis. Hindi ko talaga ni-lock yung pinto. Alam ko kasing darating ka.
Ayan na!
Magaling kang kupal ka.